Prangkang sinagot ng aktor na si Albie Casino ang tanong ng reporter sa kanya kung bakit siya hindi dumalaw at nakiramay sa burol ng yumaong veteranang aktres na si Jaclyn Jose. Matatandaang ex-girlfriend ni Albie Casino si Andi Eigenmann at kahit papaano ay nagkaroon siya ng relationship kay Jaclyn Jose bago nangyari yung matindi nilang issue noong twenty eleven. At ayon nga kay Albie, rest in peace daw kay Jaclyn Jose. Pero bakit naman daw siya pupunta ng burol eh hindi naman daw siya apektado sa pagpanaw nito? Sigurado din daw na hindi siya welcome doon. Ayon sa prangkang sagot ni Albie, unang-una, I just wanna say rest in peace, Miss Jane. Condolences sa lahat ng taong nagmamahal sa kanya. Pero like, di ba hindi naman ako apektado doon, so bakit? I don't think my presence would be welcome there, so ba't ako makikiramay, di ba? Madami ang nagalit dahil tila wala man lang daw consideration o respeto si Albie Casino sa tono ng kanyang pananalita. Pero ayon naman sa mga netizens, nagsasabi lang ng totoo si Albie. Alangan naman daw na magpaka-plastic siya doon at makiramay, gayong obvious na galit pa rin siya kay Andi at sa pamilya nito. Hindi kasi biro ang pinagdaanan ni Albie Casino sa pamilya ng ex-girlfriend niya. Itinuturo niya ang mga ito na sumira ng kanyang magandang career na noon. On the way to stardom na si Albie Casino noon, kung saan ka-love team niya si Kathryn Bernardo pero pinull out siya dahil sa issue. Matatandaang nabuntis noon si Andi Eigenmann noong twenty eleven at ang tinuturo niyang ama ay si Albie Casino. Mariing itinanggi ni Albie na siya ang ama ng pinagbubuntis ni Andi. Cheater daw si Andi at hindi siya ang ama ng bata. Pero nanindigan noon sina Andi, Jaclyn at ang pamilya Eigenmann. Iba't ibang pa-interview ang ginawa nila noon sa media. Inakusahan ni Andi at Jaclyn si Albie noon na binubugbog daw ng aktor si Andi kahit buntis na ito. Umere pa sa The Buzz ang ama ni Andi na si Mark Hill noon at sinabihan si na anong klaseng magulang daw meron siya kung meron man at aminin na daw nito na siya ang tatay ng pinagbubuntis ni Andi. Idininay lahat ni Albie ang mga akusasyon ng kampo ni Andi at hinamon ang mga ito ng D N A test para mapatunayang hindi daw siya ang ama. Pero tumanggi si Andi at ang pamilya Eigenmann. At noong twenty twelve ay binuhusan ni Andi ng wine si Albie nang magpang-abot sila sa isang bar. Binugbog din siya noon ng mga kaibigang kasama ni Andi that time. Lumipas ang ilang taon at lumantad nga na si Jake Ejercito pala ang ama ng anak ni Andi Eigenmann. Pero never inadmit ni Andi at Jaclyn at ng pamilya nila na nagkamali sila. Never din silang humingi ng tawad o nagsorry man lang kay Albie. Last year lang din ng twenty twenty-three ay sinabi ni Albie sa isang interview na wala daw siyang pakialam kay Andi Eigenmann at mabubuhay daw siya nang hindi nakikita si Andi. Proof lang na never niyang napatawad si Andi sa ginawa sa kanya noon. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. This is actually nice of Albie to say after all that he went through. I don't think he even received an apology on Jaclyn and Andi's side. He was taken out of context, pero tama siya. Why would he grieve someone who had a hand in ruining his life? Yeah, grabe ang epekto noon kay Albie, eh siya ata ang ka-love team ni Kat, diba? Tapos pinull out siya dahil sa issue.